Nakamit ng Puerto Rico ang pwesto sa susunod na yugto ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three matapos na magtagumpay laban sa China one oh seven to eighty-nine sa Group B. Bagamat natalo sila ng Serbia dati, ngayon ay may limang manlalaro ang Puerto Rico na may double-digit points dahilan upang makapasok sa pangalawang yugto ng World Cup. Sila'y nanguna sa buong laro at si Tremont Waters ang nanguna sa puntos na may twenty-two points na nagbigay sa kanya ng parangal bilang T C L Player of the Game. Ang Puerto Rico ay maglalaro sa ikalawang yugto laban sa Dominican Republic at Italy. Samantalang ang China ay lalahok sa classification round para sa pagkakataon na makapasok sa twenty twenty-four Olympics o Olympic Qualifying Tournaments. Ang unang laro ay nagresulta sa pagkatalo ng South Sudan sa Serbia one fifteen to eighty-three. Tinalo din ng Puerto Rico ang China at na-eliminate sa score na one oh seven to eighty-nine. Ang Gilas Pilipinas ay maglalaro laban sa South Sudan at China sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup matapos ang kanilang mga laban sa Group B. Bagamat tila sarado na ang pinto patungo sa ikalawang yugto ng FIBA World Cup para sa Gilas Pilipinas, nananatili ang kanilang motivation habang nagsusumikap silang magkaroon ng pwesto sa Olympics. Kahit walang panalo, layunin ng team na manalo sa kanilang mga laban sa classification round laban sa South Sudan at China. Hangad nilang makamit ang pinakamataas na pwesto sa mga Asian teams na magbibigay daan sa kanilang paglahok sa Paris Games. Nakatakdang harapin ng Gilas ang South Sudan sa Huwebes, August thirty-one at ang karugtong ng kanilang kampanya sa World Cup laban sa pamilyar na katunggali na China sa Sabado, September two, pareho sa Araneta Coliseum. Gagawin namin ang lahat para magtagumpay sa mga susunod na laban, ayon kay Jordan Clarkson. Nauunawaan namin ang kahalagahan nito, hindi lamang para sa amin, kundi para sa aming bansa. Nais naming ibigay ang lahat sa laro, dagdag pa niya. Ang Pilipinas ay maglalaro laban sa South Sudan sa Huwebes eight P M at magtatapos ang kanilang paglalakbay sa World Cup sa Sabado laban sa China. Pareho ang South Sudan at China na napunta sa yugto ng classification dahil sa kanilang one two at zero three record na win-lose. Ang mga darating na laban na ito ay importante para sa tatlong team habang nagsusumikap silang magkaroon ng pwesto sa Olympics sa pamamagitan ng kanilang mga continental qualifiers.